Story time po muna tayo. Before po ako naging part ng IMG, nang ghost din po ako. Nang ghost ako ng tao na nag-invite sa akin. Ini-invite niya ako na mag-attend ng webinar. Sabi ko, about saan? About daw sa financial education, about investing sa Jollibee, about daw sa pag-invest sa mga BDO, EBS, sa mga biggest company sa Pilipinas. So sabi ko, sige, mag-a-attend ako. Sa totoo lang, nag-attend naman talaga ako. Pero mga 2 minutes lang siguro. Then hindi ako naging masyadong interested. Wala doon yung isip ko. Kaya nag-leave din agad ako sa meeting. At bumalik ako doon sa pinapanood ko na teleserye ni Carlo Dalisay, ang Probinsyano. At isa pa, hindi din kasi ako naniniwala na pwede ako makapag-invest sa mga ganong company dahil sa TV ko lang naman naririnig yung ganon na mga pag-i-invest. At ang alam ko, pang mayaman lang yung mga ganon. Kailangan ko ng milyon para makapag-invest ako doon. Eh, isa lang naman akong OFW. Wala naman akong milyon. Wala akong malaking pera para makapag-invest. At marami na din akong experience na na-scam ako. Siguro mga 5 times. Pero kasalanan ko din naman yun. Dahil nag-join ako ng di ko inaral at nahiya lang din naman ako sa nag-invite sa akin. Kaya ako nag-join. At saka, ang priority ko lang din noon is magtrabaho, sumahod, at magpadala sa aking family. So, hindi ko iniisip na balang araw uuwi ulit ako ng Pilipinas. So, no exit plan. So, sabi ko, bahala na si Batman kung ano ang mangyayari. Hindi ko iniisip mag for good. So, nising ko, hindi ako nag-iipon. Nag-iipon ako pero para lang pang bakasyon sa Pilipinas. Pero meron din akong St. Peter. At kinuha ko lang din yon dahil nahiya lang din ako sa agent ko. And kahit yung SS ko, hindi ko siya tinuloy hulugan. As in, ganun talaga yung mindset ko. Walang plano. Kung anong dumating, so yun na yun. Kaya tinaguan ko yung nag-i-invite sa akin. Ginost ko siya. So ayaw ko nang makakasalubong ko siya. Kapag nakikita ko na makikita ko siya, makakasalubong ko, lumiliko talaga ako ng daan. But after 2 years, I have a wake-up call. Gumising ako one day, I miss my baby, na-miss ko yung asawa ko, nami-miss ko yung mga magulang ko. And natanong ko sa sarili ko, hanggang kailan ako ganito? Hanggang kailan ako sa abroad? Hanggang kailan ako walang plano? Forever ba akong malayo sa family ko?
At siguro, napakinggan ako ni Lord, binigyan niya ako ng pagkakataon, another opportunity. So, nagpakita ulit sa akin ng post ng kaibigan ko. Dumaan sa wall ko. At nakita ko how her life changed, how she changed as individual. At ito pa yung nakatawag sa akin ng pansin. Nag-i-invest siya sa Cebu Pacific. Nasabi ko na lang sa sarili ko, wow, talaga ha? Talaga lang ha? So, kinontak ko siya. Hindi ako nagdalawang isip na e-contact ko siya. At doon na nagsimula yung aking IMG journey. Kaya ngayon, isa na akong financial educator. From no ipon, ngayon isa na akong investor. So, hindi pa ako mayaman. So, malayo pa ako doon sa talagang goal ko. But at least, alam ko na makakarating ako doon. Dahil I plan and I take action. At syempre, sabi nga, malayo, malayo pa. Pero malayo na.